Okay. May gagawin tayo dun sa ilalim, kaya iangat natin to. Iangat natin.
Okay. Iangat natin to. Mag-isa muna tayo ngayon. Wala tayong wala tayong piston ng kamera natin. Wala tayong mapagsabitan. Kaya hawak-hawak lang natin yung kamera natin para makapag-video man lang tayo, makapag-share man lang tayo ng ganitong ginagawa sa ganitong unit. Ano pala ito? Grablift. Still yung brand Grablift RS41. Grablift siya, made in Germany siya na China. Germany yung makina, Yanmar yung makina nito, pero China ang gawa, oh. <clears throat> Ngayon, babaklasin ko yung ano nito, yung center boom niya, extension. Kasi yung kakalasin ko sa ilalim yung steel tube, yung linya ng hydraulic niya dito sa may center boom kasi nasa gitna, nakatago sa ilalim, gitna na nasa ilalim pa. Ngayon, kakalasin ko tong <clears throat> chain niya, yung sa roller chain niya, itong nut na to, babaklasin ko to para mahugot ko tong kadena niya. Kasi ito yung nag-hold ng clamp niya. Number 30 mm na ano to. Ayan, matigas. Kaso lang hindi tayo makapisto ngayon.
Ang lupit, ang lupit.
Kinalas ko na yan ngayon. Ito sa ilalim, ito yung ilalim nung sinasabitan ng kadena.
Ito lang nag-hold sa kanya.
Iyon, no. Ayan, yun yung kadena, nakalaylay na, natanggal ko na yon. <clears throat> Dito sa ilalim na to, dito yung supply ng hydraulic niya sa up and down. Ayan, yung tatlong allen wrench na to, ito lang yung nag-hold sa kanya. Tapos nakapatong lang siya sa chassis nito, oh.
Pakahirap kalasin nito.
Itong mast niya.
Naipit, napilipit.
Ayan, pag natanggal ko na tong anim na to, may o-ring to sa ilalim, sa loob. Yan, yung kulay puti na nakikita na yon, yun yung papalitan natin, yung bumaluktot kasi nasunggab ng operator sa kahoy, sa tabla. Kaya pumilipit yung hose, tsaka yung steel tube na punit.
Ngayon, sinabitan ko siya ng chain block sa taas para maiangat ko yung clamp. Ngayon yung clamp na yan, hindi na kasi maangat ito kaya pinaangat ko na lang ng forklift kasi hindi kaya ng chain block.
Kakalasin natin, oh. Yung sa ilalim nito.
Na pinaangat ko ng forklift para maisampa sa patungan yung clamp niya para makahiga ako sa ilalim, magkasya ako sa ilalim ng clamp. Ito, sinabitan ko siya ng chain block ko. Ngayon, nahugot ko na yan, naiangat ko na ng chain block yan. Yan. Kasi yung gitna lang yung iangat ko dito para maluwagan ko ito.
Yung post.
Yan. Para makalas ko to kasi nakatago yun dun sa ilalim. Naiipit siya ng mas kasi anong nito eh, tatlong doble yung mas nito.
Okay, nakalas na rin natin. Hirap kalasin nito, oh.
Okay, ayan siya oh.
Yung sitwasyon ng clamp.
Yan. Yan, pinatong ko siya sa long bench na yon. Nakahoy para matanggal ko yung ano na yon. Yan. Nakalas ko na yan.
Yun.
Ayan oh, doon siya nakakabit.
Yung apat na yan. Yun. Yun. Tsaka dito. Ito. Yan. Dito yan. Tapos yung kabila naman yun. Yung gitna niyan. Ito. Dito na connect. Sa boom dito, center boom. Yan. Yan. Tapos pa yung kadena niya. Okay. Ito yung surplus natin, oh. Ito yung sira. May ano na. May tama na rin pala to, oh.
Okay, medyo may crack dito sa puno pero gagawin ko dito, hinangin ko na lang ng copper to, ng tanso. Tanso lang katapat nito, hinangin natin to ng tanso sa acetylene. Okay. Hindi ko na napakita yung ano. Ito na siya. <clears throat> Hininang ko na ng tanso yan. Yung ilalim niya. Yan, kinabit ko na. Mahirap ikabit. Hindi ko mabidyohan ng maayos.
Sige, baba.
Ayan.
Sige.
Nagpa ano na ako. Pinapunta ko na yung operator para may taga-ikot-ikot sa taas.
Op, op. Sige, konti lang.
Kasi mahirap mag-isa.
Op, op.
Talagang mabigat yung trabaho na to.
Ayan, kasi susuot ka sa ilalim ng clamp. Ayan, sa ilalim ako ng clamp niya, no. Higpitan ko yung ano yan, yung nakita nyo parang dilaw yan yung tanso na hininang ko. Okay, higpitan ko lang tong tatlong allen wrench. Ito lang yung nag-hold sa kanya.
Bitawan mo nga. Bitaw na.
Oh.
Sige, baba mo. Op. Sige pa. Op. Laylay na. Yung kadena.
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa. Yung malaking kadena?
Hindi, yung maliit yung nakasabit di sa may tali. Namimirsa pa ba? Hindi na.
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Sige, baba mo pa. Wala na?
Yan.
Laylay na?
Ah.
Laylay na yan?
Ah.
Sige, tama na yan.
Hindi pa sigurado eh. Ito, ano na pala ito, pre. Bigay na rin pala yan eh. Manipis na nga yan. Yan, pag tinanggal nga yan, dapat tinuwid yan.
Okay. Pagod tayo dito. Talagang labas pawis. <laughs> Ayan, okay na. Nakabit na natin. Ngayon, titesting na lang natin to kung may mga leaking. Ito yung tanso na hinina ko. Kasi pinaglumaan na rin to eh.
Sige, baba mo.
Dati may leaking to.
Dandan lang.
Surplus.
Op, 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 op. Dandan.
Kaya nirepair na lang natin.
Sige. Op, op.
Okay. <clears throat> Titingnan ko na lang kung may sasabit or wala.
Sige.
Eh, maraming salamat sa panonood nyo. Kung nakarating mo kayo ng panood hanggang dito, maraming salamat sa inyo.
Ha?
Para sana may nakuha kayong tip dito or idea kung paano gawin yung ganito.
Ito. Titingnan natin kung dumaan dito. Dito.
Okay.
Sige.
Sana nakatulong tong video ko sa inyo. Pasuyo na lang ako ng like, subscribe. Pa-subscribe na lang ng YouTube channel ko. Tsaka share, comment na rin kung may ma-comment kayo. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel ko. Malaking tulong sa akin yan. Maraming salamat sa inyo. Tsaka sa magsasubscribe pa lang, maraming salamat.
Tingnan mo sa baka. Sagad ah.
Okay. Malaking tulong sa akin yung pag-subscribe nyo, pag-comment, tsaka pag-share.
Dapat ganito pala.
Okay.
Dapat ganito kataas.
Dapat ganito kataas ko lang para maluwag, no?
Ito yung kinalas ko, ayan o. Ayan.
Ano mo?
Oh, naaangat na siya, umaangat.
Ate, dito na lang tumatama.
Kasi hindi mo ito mabaklas pag hindi mo inangat.
O dito. Sige, baba mo. Tingnan natin.
Kaya kailangan itukod mo yung clamp dun, may gawan mo ng stand na matibay.
Paano sa
Isampa mo yung clamp niya, makakasya ka sa ilalim, tsaka mo siya kalasin yung kadena kanina yung sa gitna.
Okay, angat na. Tingala mo. Tingala, tingala. Sige, tingala.
Nakita niyo yung kinalas ko.
Op. Sige, sige, baba.
Pag nakalas niyo yun, pwede nyo na siyang sabitan ng chain block tsaka iangat para yung gitna lang yung aangat, yung maiwan itong clamp sa ilalim.
Op, op. Balik mo. Ito. Natamaan pag nababa mo ng tingala. Ito. Ako ba sa taas?
Tsaka madudukot nyo na yung ito.
Hindi dati. Baka ito yung tumatama, oh.
Ayan, yung kinalas ko, yung pinalitan ko.
Yan, ano mo? Tingala mo.
Kasi mahirap to kasi nakatago to sa ilalim.
Oh. Tingala mo.
Pag nakababa yung clamp, halos hindi mo talaga makita ito.
Tingnan natin dito sa may ilalim ng clamp.
Kailangan nakaangat. Okay. Sa pagdukot pa lang dyan sa gilid. Kasi nakaano yan eh. May naka-attach siya dun sa may mast sa gitna. Dun siya naka-attach.
Okay.
Kasi may butas yung mast niya sa gitna.
Hirap silipin.
Doon dumadaan yung hydraulic niya sa boom. Boom, center boom niya.
Agad na yan. Ha?
Extension na center boom.
Oh.
Kasi parang ano ito eh. Pang mataasan na kamada. Kayang-kaya nito sumungkit ng mataas na kamada ng rolyo.
Tingin mo na
Okay? Okay.
Angat mo.
Kung sana ano, may yung gumagawa ng mga ganito,
Hop, hop.
sana may nakuha kayong idea na paano gawin yung ganito.
Ah, ito, kunting-kunti. Ito.
Kasi mahirap to anuhin, gawin. Tsaka yung pyesa nito limitado. Kasi yung supplier nitong unit na to, parang nag-iisa lang siya.
Ikot na lang clamp. Baka mamaya ayaw umikot. Ikot.
Hindi kagaya ng mga TCM, mga Nissan, mga Komatsu.
Hop. Ayan.
Yon, maraming mga supplier ng pyesa yon. Pero itong steel na to, napakalimitado ng pyesa na to. Halos wala kang mabili. Pati yung supplier halos ayaw magbenta. Gusto nila sila yung gagawa. Alam nyo naman, pag kumbaga parang kasa. Alam nyo naman pagka parang kasa, talagang triple ang singilan. Okay? Okay na siya. Ayan, tatakbo na siya. Ready ready na. Atat na yung operator na mag-operate. Kasi, ayan o, susungkit na siya ng rolyo dun sa loob. Okay, maraming salamat sa inyo.